Grabe mga mare. <laughs> Ito nga ang ilang kaganapan ng hambugera kanina dahil nga nasira ang kanyang cellphone.
Grabe mga mare. <laughs> Magba-birthday ang hambugera, pero ang cellphone ay wasak na. <laughs> Pagod na, Diyos ko po. Ang umangat ang cellphone ko kaysa sa buhay ko. <laughs>
Kaninang umaga nga ay nagpost na nga lang din ako para at least kahit papaano ay merong mag-comment, mag-suggest kung saan nga ba talaga pwedeng magpagawa.
Grabe mga mare. <laughs> Ito yan oh, ito siya.
Ah, lubong-lubo na ngayon.
Lumobo na. Kaya ano, ayan oh.
Kahapon kukunti pa lang.
Konti-konti pa to, pero ayan na talaga siya oh. Hindi ko nga po china-charge kasi baka, pero naano pa yan oh, ayan po.
Marami nga din nag-comment, nag-suggest at nag-mention ng mga pangalan kung saan nga ba mas maganda magpagawa.
Ano pa? Oh, mahina nga ang iPhone soft charge ano.
At nung nakita ko nga din yung comment ni Ashley ay piniem ko na din talaga agad si Sir Byron. Kaya naman, thank you so much Ashley sa pag-recommend.
Napadala na po ba dito yung ano?
At nung nakausap ko na nga din si Sir Byron ay sinend na nga lang din talaga niya yung kanyang location kung saan siya pwedeng puntahan.
Battery talaga yan, kuya. Kasi, ang nangyari dyan,
Kaya naman nung nakita ko nga na meron siyang branch sa Victoria ay doon na nga lang din ako nagpa-schedule dahil nga mas malapit sa amin. At ito nga yung shop nila dito sa Victoria, sa tapat mismo ng palengke, ang BR Torres.
charge po nito dun sa may Save More po, ano?
Entrance po.
Sa may entrance, yun nga po. Eh, nung nakita ko, yung sinend niya yung location, nakita ko may Victoria. Kaya sabi ko dito na lang.
At nung nakachat ko na nga si Sir Byron, ito nga at tayo nga ay binigyan ng discount dahil nga birthday ng hambugera!
Thank you kay Sir Byron.
<laughs>
<laughs> May pa-birthday. <laughs>
At sa part na nga na ito ay nabuksan na nga ni Sir Dave, ang ating technician, itong ating cellphone.
Grabe, lobo na pala talaga. Tingin nga kuya.
O diba?
<laughs>
<laughs> Makikita nyo nga talaga na ito ay lobong-lobo na.
Ayan siya. Oh. <laughs>
Bali nga ang inavail na nga natin kay Sir Byron, itong ang original na battery ang ating ipapalit.
Paano nga yung image nito?
O diba?
Nalimutan ko. <laughs> Battery talaga yan, kuya.
Opo. Lobo.
Nangyari dyan, chinarge ko siya. Eh, naiwan ko.
At dahil tayo ay hambugera at wala rin naman tayong choice dahil wala naman tayong ibang gagamiting cellphone. <laughs> Kaya naman ito atin ang ipinagawa. Dahil may nag-comment nga din sa ating My Day na kapag daw hindi natin ito pinagawa, ay maaari nga naman din masira ang LCD. And finally, napapalitan na nga din natin ito ng battery at nag-update na nga lang din tayo
Update na. Update na.
Matagal pa man lumabas.
dyan.
Years na din, wala nang warranty. Date requested na. Ano?
Ilan na lumabas?
Wala pa. Update na siya. Oh.
Kailan po natin?
Antay. Minutes.
Grabe.
Sir Byron, thank you po. So, ulitin. <laughs> So, ulitin. Wag na pala. <laughs> May warranty po ba ito?
Meron po.
<laughs> Kasi ang binano ko na yung original kasi konti lang naman ang diferensya. Sayang. Meron silang premium, tsaka ano nga yung isa?
Wallet pa.
Ayun. Magkano? Parang 500 lang yung difference ata nila.
At habang ang nag-aantay tayo mag-update, dahil meron pa nga aayusin si Sir Dave about dun sa battery configuration, ito nga't pinadikitan na nga din natin itong ating Android dahil nga nalalaglag na yung kanyang LCD. Diyos ko po, puro sabay-sabay.
Okay na yung magandang klase na yun.
<laughs> At dahil ang babait nga din ng technician dito sa BR Torres, kaya naman nilibre na nga lang din tayo, o diba?
Sa bukas po ng umaga yung tanggal ko. O, diba? Nakalibre pa. <laughs> Thank you po. Hindi nalalaglag. <laughs> Oh, hello na daw.
At sa mga naghahanap ng gadget repair shop, ito yung mga services na ino-offer ng BR Torres. Meron silang branch dyan sa may Save More, sa may Pagsawitan, at dito sa bayan ng Victoria. At kung gusto nyo nga lang din mag-inquire, i-message nyo nga lang din si Sir Byron sa kanyang Facebook account.
Thank you po ng marami. <laughs> Sa susunod po, ano, ibang cellphone na po.
Baka may mga kilala kayo, sir.
<laughs> Joke lang po.
Dito nyo na
Opo. Pag po may mga kakilala kayong gusto niyo magpa-repair, oh, sa BRT, dito lang yan, oh, sa tapat ng Torres.
At ng alin?
Torres ba? Ah, BR Torres. BR pala. <laughs> BR Torres. Ayan, kala kuya. Meron din sila sa Save More sa Pagsawitan. Ayan, thank you po.
Laguna Doctor.
Malapit.